Magandang buhay sa inyong lahat. Narito na naman tayo para muling matuto ng panibagong kaalaman. Handa ka na ba? Sa pagtatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang una, nasusuri mo ang nilalaman, elemento at kakanyahan ng binasang akda gamit ang mga ibinigay na tanong. At ikalawa, nabibigyang puna ang estilo ng may akda batay sa mga salita at ekspresyong ginamit sa akda at ang bisa ng paggamit ng mga salitang nagpapahayag ng matinding damdamin. Ngunit, bago tayo magpatuloy, ay alamin muna natin ang ilan sa mga salitang may kinalaman sa bagong kwentong ating tatalakayin sa pamamagitan ng paglalaro ng two picks, one word. Paano nga ba ito laruin? Napakadali lang. Panuto, hulaan ang salitang nais ipakahulugan ng mga makikitang dalawang larawan. Gamiting gabay ang mga titik na nasa ibaba nito. Handa ka na ba? Simulan na natin. Para sa unang set ng mga larawan, ang pakahulugan ng mga set ng larawang ito ay pagrespeto. Tama ba ang iyong kasagutan? Ngayon, pumunta naman tayo sa ikalawang set ng mga larawan. Ano ang iyong kasagutan? Pagtulong. Tama ba ang iyong naging kasagutan? Mahusay! Dumako naman tayo sa ikatlong set ng mga larawan. At ang kasagutan dito ay relihiyoso. Ganun din ba ang sagot mo? At bilang huli, ang nabuong salita mula sa mga larawan at sa titik na ibinigay ay kabutihang asal. Ngayon, ang mga salita ngang nabuo mula sa ating laro kanina ay ang salitang pagrespeto, pagtulong, relihiyoso, at kabutihang asal. Ang mga salitang ito nga ay may kinalaman o kaugnayan sa parabola na ating tatalakayin ngayong araw na ito. Ngunit, bago tayo pumunta sa kwentong ating tatalakayin, ay bigyang kahulugan muna natin kung ano nga ba ang kahulugan ng parabola.
Ang parabola ay maikling salaysay na nagtuturo ng kinikilalang pamantayang moral na karaniwang batayan ng mga kwento ay nasa banal na kasulatan o Biblia. Realistiko o makatotohanan ang banghay at ang mga tauhan nito ay totoong tao. Ang mga parabola ay may tonong mapagmungkahi at maaaring may sangkap na misteryo. Ito rin ay umaakay sa tao sa matuwid na landas ng buhay sa pamamagitan ng mga aral na nakukuha mula rito. Ang parabola ay merong ding tinatawag na mga elemento o bumubuo dito. Una ay ang tauhan. Ito ang mga karakter na gumanap sa istorya o sa kwento. Ikalawa ay ang tagpuan. Ito naman ay tumutukoy sa oras, panahon, at lugar na pinangyarihan ng kwento. Ikatlo ay may tinatawag din tayong banghay. Ito naman ay tumutukoy sa sunod-sunod na pangyayari na naganap sa kwento. Ito ay may panimula, saglit na kasiglahan, kasukdulan, kakalasan, at ang wakas. At bilang huli ay ang aral. Ito ang mahalagang matututuhan pagkatapos basahin ang kwento. Ngayong alam na natin ang kahulugan ng parabola at ang mga elementong bumubuo dito, ay dumako na tayo sa parabolang ating tatalakayin. At ito nga ay may pamagat na ang Tusong Katiwala mula sa aklat ni Lucas. Malalaman natin iyan sa bidyong ito.
Nagkwento pa si Jesus sa mga tagasunod niya.
May isang mayaman na may katiwala. Nabalitaan niyang nilustay ng katiwalang ito ang mga ari-arian niya. Kaya ipinatawag niya ang katiwalang ito at tinanong.
Ano ba itong naririnig ko tungkol sa'yo? Kwentahin na natin ang lahat ng ipinagkatiwala ko sa'yo dahil aalisin na kita bilang katiwala.
Naisip ng katiwala.
Ano kaya ang gagawin ko? Aalisin na ako bilang katiwala. Hindi ko kakayanin na mabibigat na trabaho tulad ng paghukay. At nahihiya naman ako mamalimos. Alam ko na. Gagawa ako ng paraan para tanggapin ako ng mga tao sa tahanan nila kapag inalis na ako sa trabaho ko.
Isa-isa niyang ipinatawag ang mga may utang sa amo niya. Tinanong niya ang una.
Magkano ang utang mo sa amo ko?
Sumagot ito.
Isang daang banga ng langis ng olibo.
Heto ang kasulatan ng pagkakautang mo. Maupo ka at isulat mong limampu na lang ang utang mo.
Sabi ng katiwala. At tinanong naman niya ang isa pa.
At ikaw, magkano ang utang mo?
Sumagot ito.
Isang daang sako ng trigo.
Heto ang kasulatan ng pagkakautang mo. Isulat mong walumpu na lang ang utang mo.
Sabi ng katiwala.
Nang malaman ng amo ang ginawa ng madayang katiwala, pinuri niya ang kanyang katiwala dahil kumilos ito ng may karunungan, sapagkat mas marunong ang mga taong makamundo kaysa sa mga taong naliwanagan na tungkol sa Diyos. Kaya sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ninyo sa mundong ito para kapag naubos man ito ay may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ang taong mapagkakatiwalaan sa maliliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malalaking bagay. At ang taong madaya sa maliliit na bagay ay magiging madaya rin sa malalaking bagay. Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng kayamanan na talagang para sa inyo? Walang aliping makapaglilingkod ng sabay sa dalawang amo, sapagkat tatanggihan niya ang isa at susundin naman ang isa. Magiging tapat siya sa isa at tatalikuran ang isa. Ganoon din naman, hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan.
Marahil ay naunawaan mo ang kwento. Ngayon ay upang subukin ang iyong natutuhan, ay sagutan sa inyong module ang gawain sa pagkatuto bilang isa na makikita sa pahina labing-anim. Ito ay may bilang isa hanggang lima at sagot lamang ang isusulat. Matapos mong sagutan ang gawaing isa, ay isunod naman ang pagsagot sa gawaing pagkatuto bilang lima. Bigyang puna ang estilo ng may akda batay sa salita at ekspresyong ginamit sa pamamagitan ng pagkilala sa damdaming ipinapahayag sa bahagi ng parabola. Hanapin sa loob ng kahon sa ibaba ang damdaming angkop sa pahayag. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno o sa sagutang papel. Tandaan na sagot lamang muli ang inyong isusulat sa sagutang papel. Mahusay! Ngayong natapos mo ng sagutan ang dalawang gawain sa pagkatuto, ay isunod naman ang performance task para sa linggong ito. Ang gagawin ay basahin at suriin ang parabolang alibughang anak na matatagpuan sa Biblia o maaaring hanapin ng kwento sa YouTube. Gamitin sa pagsusuri ang balangkas na makikita sa ibaba.
Una ay pamagat. Ibigay ang pamagat ng sinuring parabola. Ikalawa ay tauhan o papel na ginampanan. Isulat ang mga tauhan at ang kanilang mga ginampanan mula sa kwento. Ikatlo, isulat ang tagpuan. Ito ay ang mga lugar at panahon ng pinangyarihan ng kwento. Ikaapat ay ang banghay. Tukuyin ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Ang simula, isulat kung paano nagsimula ang kwento. Sa pataas na aksyon, paano nagsimula ang problema sa kwento. Ang kasukdulan naman, ito ang pinakakapanapanabik na bahagi ng kwento. At ang kakalasan ay resulta ng paglalaban ng mga tauhan at tumutuloy patungo sa wakas. At ang wakas ay tumatalakay kung paano nagwakas ang kwento. At ang ikalimang bahagi ay ano ang aral na nakuha mula sa parabolang sinuri. Ngayon ay natapos mo na ang gawain para sa linggong ito. Maraming salamat sa iyong pagsama sa akin na matuto. Hanggang sa muli!